Paano kung magkagyera ang China at ang United States of America? Isa sa mga pinag-uusapan ngayon sa buong mundo ang conflict sa West Philippine Sea or South China Sea. Ito ay sa pagitan ng China at Philippines. Ipinaglalaban ng China ang South China Sea sapagkat napakalaki ng papel nito para sa kanila, hindi lang sa larangan ng komersyo. At ang pinakamalaking rason kung bakit ayaw na ayaw ng China na bitawan ang West Philippine Sea, ito ay sa isyu ng seguridad. Ang tanong, paano magiging malaki ang papel ng South China Sea para sa mga Chinese people? Matagal nang merong competition sa ekonomiya ang China at ang United States of America. Meron ding competition ang China at India. Hindi lang sa larangan ng negosyo, kundi sa larangan ng militar. Kung gyera ang pag-uusapan sa pagitan ng China at United States of America at China at India, hindi hamak na napakalaki ng papel ng South China Sea upang matalo ang China at napakalaki rin ng part nito para sa China kung pag-uusapan ang pagkatalo ng United States of America. Ito ay lubos nating maiintindihan kung ating pagtutuunan ng pansin ang mapang ito. Napakaraming taon na na pinangangalagaan ng Pilipinas at Amerika ang magandang relasyon nito. Maganda rin ang ugnayan ng Amerika at ng Taiwan na nasa ibabaw na parte lamang ng Pilipinas. Kung sakaling atakihin ng China ang United States of America, kinakailangan nitong dumaan sa karagatan ng Pilipinas at ng Taiwan. Bagay na hindi naman papayagan ng mga ally country ng Amerika ang Pilipinas at Taiwan. Ito ang dahilan kung bakit gustong-gustong kunin ng China ang South China Sea. Hindi lang Pilipinas at China ang umaangkin sa West Philippine Sea or South China Sea, umaangkin din ang Vietnam at ang Brunei at ang mga bansa na malapit dito. Kaya desidido ang China na kunin ang South China Sea whatever it takes. Ito rin ang dahilan kung bakit napakalaki ng suporta ng Amerika sa Pilipinas at gayon din ang India. Sinusuportahan ang Pilipinas na makuha ang South China Sea dahil kung isyu ng seguridad ang pag-uusapan ay napakalaki ng papel ng South China Sea. Ibig sabihin, kung hindi makuha ng China ang West Philippine Sea at nagbabalak itong atakihin ang Estados Unidos, ay kinakailangan muna nitong pulbusin ang Pilipinas at ang Taiwan. Bagay na hindi naman papayagan ng Amerika, ng India at ng EU. At kung sakaling malampasan ng China ang Pilipinas at ang Taiwan, Bago ito makarating sa kalupaan ng Estados Unidos ay dadaanan nito ang South Korea at Japan. Ang mga bansang ito ay mga close na kaibigan ng Estados Unidos at hindi lang ito basta-bastang mga bansa at alyado lamang ng Amerika sapagkat ang mga bansang ito ay may mga high-tech na kagamitang pandigma. May kakayahan ito na mag-intercept ng maraming mga missiles mula sa tira ng ibang bansa. Sanay na rin sa pakikipagdigma ang South Korea, lalong-lalo na ang Japan. Ang bansang South Korea at Japan ay mga bansang sumusuporta sa Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea laban sa China. Katunayan, nag-i-invest ng milyon-milyong dolyar ang Japan para tulungan ang Pilipinas. Ganon din ang South Korea. Ngayon, kung sakaling malampasan ng China ang South Korea at Japan, bago ito makatungtong sa kalupaan ng Estados Unidos, ay haharapin muna nito ang malakas na lugar ng Amerika na kung tawagin ay Hawaii. Maraming mga base militar sa naturang lugar, kumpleto rin sa kagamitang pandigma. Kayang-kaya nitong harangin ang mga puwersa ng China papasok sa Estados Unidos. Kaya kung tutuusin, bago pa man makapasok ang puwersa ng China sa kalupaan ng Estados Unidos, ay hihina na ito sa Taiwan pa lang, sa Pilipinas, sa South Korea, sa Japan at Hawaii dahil hindi papayagan ng Amerika na ito ay makapasok sa Estados Unidos. Kaya bibigyan ng Amerika ng suporta ang mga bansang dadaanan ng China. Ibig sabihin, mahihirapan ang China na atakihin ang Estados Unidos dahil sa distance issue. May nakaharang pa na mga bansa na alyado ng Amerika, lalong-lalo na kung hindi makuha ng China ang West Philippine Sea. Ngayon, kung Amerika naman ang magsasagawa ng pag-atake sa China, ay madali nitong maisasagawa ang kanilang plano sapagkat ang mga bansang dadaanan ng Amerika papuntang China ay mga matalik na kaibigan ng Estados Unidos. Madali nitong mapapakiusapan ang Japan na ipadaong ang kanilang mga barko maging ang mga pandigmang panghimpapawid. Maliban pa riyan, maaari ring magdagdag ng puwersa ang Japan. Gayon din ang South Korea. Madali ring mapapakiusapan ng Amerika ang Pilipinas na maging daungan ng mga barko nito at mga jet fighters at iba pang mga pangdigmang himpapawid. At ganun din sa Taiwan.
Matagal nang may hidwaan ang Taiwan at China. Napakalaki ng suporta na ibinibigay ng Estados Unidos sa Taiwan. Sa buong mundo, ang Taiwan ang number one suppliers ng mga microchip. Ito ang dahilan kung bakit nais ng China na kunin ang Taiwan. Hindi naman pumapayag ang Taiwan rito at laging naghahanda kung sakaling umatake ang China sa kanila. Sinusuportahan ng Estados Unidos ang Taiwan hindi lang sa negosyo, kundi ang mga defense nito ay sinusuportahan ng Amerika. Kaya madaling maipapasok ng Amerika ang kanilang mga pandigmang barko papasok sa West Philippine Sea sapagkat napakalaki ng possibility na aprubahan ito ng Pilipinas at ng Taiwan. At sa ganitong paraan ay madali nilang maaatake ang China. Hindi pa natin pinag-uusapan ang mga allied countries nito. Of course, meron din namang mga allied ang China tulad ng Russia at North Korea. Tutulong din ito kung magkagipitan. Subalit, kung alyado naman ng Amerika ang pag-uusapan, hindi hamak na mas marami ito sapagkat tutulong ang England, ang Australia, ang EU, maging ang NATO at ang India na isa rin sa mga malakas na bansa sa buong mundo. Kung ating paghahambingin ang mga armas pandigma ng China at Amerika ay ganito ang lalabas. Kung naval strength ang pag-uusapan, kasama na ang India, ang naval aircraft ng China ay meron itong 712, samantalang ang Estados Unidos ay merong 4,012. Meron namang dalawang aircraft carrier ang China, ganon din ang India, subalit ang Amerika ay meron itong 11. Merong 92 destroyers ang Amerika, meron namang 12 ang India at 49 ang sa China.